Ito ang apat na kasinungalingan na madalas na sinasabi ng mga babae bago sila mag-cheat. Kapag narinig mo to, mag-iingat ka, lalo na sa panghuli. Una, kaibigan ko lang yan. Lagi mong tatandaan na hindi to totoo. Kapag todo defense siya o madalas niya itong banggitin, baka napapalitan ka na emotionally ng friend na yon. Wait lang, alam mo ba na sobrang daming nang-i-stalk sa'yo? Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kung sino yung mga taong lalabas doon, yun yung listahan ng mga stalker mo. Pangalawa, kailangan ko lang ng space para ma-figured out ang sarili ko. Hindi yung totoo. Ang totoo, naglalagay siya ng distansya para makapag-explore ng options nang hindi siya nagigilty. Kapag may space, usually may ibang tao nang kasama doon. Pangatlo, pagod lang ako ngayon. Kapag lagi niyang tinatanggihan ang intimacy, pero active naman online o palagi silang lumalabas ng mga friends niya, hindi lang yan pagod, check out na yan. Wait lang, alam mo ba na alam ng cellphone mo kung ano talaga ang future mo? Mag-comment ka dyan ng "my future is," tas ipapakita ng keyboard mo kung ano ang future mo. Bago yung panghuli, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. Pang-apat, eto na yung pinaka-red flag. Insecure ka lang. Kapag binabaliktad na niya yung sitwasyon at palaging lumalabas na ikaw ang problema, deflection yun. Ayaw niyang tanungin mo siya kasi deep down alam niyang tama ang hinala mo.